Kain po mga katropa, kain po tayo.
Pintong dulo.
Kain po kami oh. Tatid na. Utol ko, eh, ano, sabay-sabay po kami kumain kasi ano, ano po, um, anong oras na ba?
Hmm,
Nine.
Mag alas 10.
Nine boy.
Mag alas 10 nga.
Ha? Guys, kain tayo, guys.
Ah, yung ano namin oh.
Ulan-ulan pa, guys.
Itlog, sa akin itlog, sa kanila sardinas.
Ayun.
Hindi si, hindi si daddy nakabili ng ulam na baon ko eh.
Sa akin itlog.
Mm.
Itlog lang muna, tamang ulam lang ngayong umaga.
Sabi ko kasi kay daddy, magluto ka de.
Mm.
Yung tama yung ulamin namin.
Sarap, sarap kumain pag nagkamay.
Ayaw ko.
No?
Mm
Bakit kaya masarap kumain pag nagkamay?
Siyempre may lasa yung kamay eh. Yung daliri.
Ha? <laughs> May lasa yung kamay.
May lasa yung kamay.
Hmm, ano na.
Kain sis!
Ay, yung tatagpara sa isa.
Kain, kain tayo.
Hindi, yung, yung ilan ako. Pero dyan ayaw. Ah, suplado lang.
Oh. Nagita ka pa. Kasama.
Oh. Eh muna, eh.
Eh!
Eh, tantararan, tantararan. Sa dodo lang malaki na wala kang masabi.
Simpleng
Be, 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 idol, idol.
alam nyo mga katropa, kahit ganitong kainan lang, simple, pero masaya.
Kain ng idol.
Mm.
Masaya, saka busog ka pa.
Talaga.
Mm, sarap yan, sardinas, oh.
Cheer!
Sardinas.
Sardinas, eh, sardinas ng kaya.
Kain ka.
Kanya! Ang sexy magkain pero sardinas lang, hilaw pang kanon.
Tama lang yun.
Tama lang, hindi naman hilaw eh.
Mm, kaya nung lata, pangit mo nung lata yung katulad kahapon.
Hmm, nahirapan ako magtaktak sa ano.
Mm. Okay. Ito magandang bigas.
Mm, ah, pwede na. Mm.
Sardinas kuya, ayan po.
Mm, sarap mo yan eh. May,
Minsan na magulam dito, sardinas man.
Ay, oo.
alam, niyo, alam niyo ba yung
Namiss, namiss ko yung sa COVID. Ang puno na, ang bahay namin na puno sardinas.
Oh. Daming kang dun.
Oo, daming ano, ang kape.
alam alam niyo ba yung sardinas ay isa sa pinakamasarap na ulam yan sa buong mundo?
Ano isang tanga?
Oo.
Isang tanga pumasok sa lata.
Kain!
No.
Kain daw.
Ah.
Isa pa nga, isa pa nga.
Mm. Kala ka, Tita Rose.
Gan- Ganito lang talaga kami. Masarap pag mag ano, sama-sama ng pagkain sa misa.
Kung nandito katawa niya
Ah, masarap ano, kumain pag marami.
Legumes, tapos mababa yung ano.
Okay.
Grabe naman.
Sarap ng sabaw ng ano, ng sardinas, no?
Mm.
Parang adobong manok.
Yung
Yung sardinas, yung sabaw niya parang adobong manok.
parang apritada.
Mm. Dito may bumaba nga kano diyan, bumili dito. Kain nga, kuya girl.
Mm.
Basta halos dumugo yung ilong ko sa English ah.
Ah, galing ah.
Wala bang ka ng English?
Ano yung sabi, ano sabi sa'yo?
Kalaban ko yung... Sabi, no, no. Yung ano, yung sinigang.
Mm.
Kain po tayo mga katropa.
Na, um, sabi ko, ano tong sinigang to?
Wala pa, mga kain kami kami.
Mm.
Sabi, sabi ko sinigang, yung, yung mm, sabi niya, okay, okay. Sabi niya, maasim daw nga yung mm.
Ah.
Sarap ng sabaw na may sili.
No, no.
Ah, grabe.
Nakaintindihan kami, sabi niya. Yun, okay na.
Ito yung talagang busog ka. Oh, sarap.
Um.
Ayusin mo na yan, te.
Mm, hindi, hindi, hindi.
Hindi!
Nag-isip.
Hindi, nag, ano, nagtutugaw.
Ay, hindi, naligo! Naligo!
Naliligo. Kita mo ang kumakain yung, ah, mm, ta, mm. Alam nga naman, naglaglalab.